I am ready. Serbisyong totoo ng GMA News.
Nasa kanluran na po ng bansa ang low pressure area na dating si Bagyong Zoraida. Bukas, inaasahang tuluyan na itong lalabas sa Philippine Area of Responsibility. At alamin na po natin ang latest sa ating lagay ng panahon mula kay GMA Resident Meteorologist Nathaniel Cruz. Mang Tani?
Magandang gabi, Pia. Huling namata ng PAGASA ang low pressure area dyan sa layong 170 km sa may hilagang kanluran ng Puerto Princesa City sa Palawan. At sa datos ng Weather Central, bukas nga ito inaasahan na lalabas na ng ating Philippine Area of Responsibility. Kaya maaasahan na ang maayos na panahon sa malaking bahagi ng Luzon, liban na lamang dyan sa southern section na magiging mas maulap dyan sa may Bicol region at sa may Calabarzon. Pero dahil sa hanging amihan, magiging maalo naman ang eastern seaboard ng Central at Southern Luzon. At samantala, may mga pag-ulan ding inaasahan sa malaking bahagi ng Visayas, lalong-lalo na dito sa may eastern section kabilang na ang mga probinsya ng Samar na isa sa mga binayo ng Bagyong Yolanda. Bahagyang maulap na papawirin naman na may pulo-pulong pag-ulan ang magiging panahon sa malaking bahagi ng Mindanao. Pia?
Mang Tani, kasi pinakamapinsala, no, yung storm surge na dala ni Bagyong Yolanda. Bakit ho parang sobrang taas ng alon yung dala ng Bagyong Yolanda kumpara sa ibang bagyong dumaan dito sa Luzon o kaya sa Mindanao?
Unang-una, Pia, karamihan doon sa mga lugar na dinaanan ng mata ng bagyong si Yolanda ay malapit sa dagat. At pangalawa, yung napakalakas na hangin na dulot-dulot nitong si Bagyong Yolanda ang siyang nagtulak upang yung malalaking alon ay pumunta dito sa kalupaan. At sa katunayan nga ay dito sa Project NOAH, meron silang taya na aabot sa 5.3 meters yung taas ng alon o yung tinatawag nating storm tide dito sa may Eastern Samarian na dyan sa may Matarinao Bay bago o paglagpas nitong mata ng bagyong si Yolanda. Pia?
Pero Mang Tani, kahapon kasi parang yung ibang mga taga-Leyte, parang sabi nila eh hindi daw nga nila naintindihan, no? Sinabi nga sa kanila na storm surge pero hindi daw nila akalain na ganun kataas o ganun katindi yung storm surge. Ano ho ba yung pagkakaiba halimbawa ng storm surge tsaka ng tsunami?
Yes, Pia, yung storm surge ay kailangan talaga meron kang isang malakas na bagyo upang magkaroon ng malalaking alon na siya namang magtutulak para sa yung alon na yon ay pumunta dito sa may dalampasigan, katulad ng nangyari dito sa Tacloban na kung saan yung mata habang dumadaan niya papalapit ng Tacloban galing dito sa may silangan, yung malakas na hangin siya yung nagtangay o nagpalakas ng alon dito sa karagatan at siya namang tumawid hanggang bahain yung kalupaan. Samantalang ang tsunami naman, ito ay Dulot ng isang malakas na lindol o kaya naman ay sumabog na bulkan sa ilalim ng dagat. Pero pareho ang dinudulot niyan, baha dito sa mga coastal area. So kapag may malakas na bagyo na papalapit sa isang coastal area, ay dapat maging handa dito sa storm surge maliban sa malalakas na hangin. Samantalang dito naman sa lindol, dapat ang paghandaan ay tsunami. Pero pareho ang idudulot niyan, matataas na baha sa lahat ng mga maaapektuhang coastal area. Pia?
Alright, so yung dahilan lang po ang nagkaiba, no? Maraming salamat po, Mang Tani.
Update, bumisita lamang sa gmanews.tv o ang Facebook page ng GMA Weather. At yan ang latest mula sa GMA Weather. Ako po si Nathaniel Cruz para sa I Am Ready, serbisyong totoo ng GMA News.